Maayong hapon sa tanan. Madto ko karon sa S M kay magpalit ko og kuan. Adto ko sa Jollibee. Ang kay palit sa Jollibee. Buksan ang gate. Ito yung palabas natin. Pupunta muna tayo sa tapsihan kay bibili ako ng tosilog bago pupunta ng S M. Dito. Tosilog, take out. Tosilog, take out. So, ayan guys. Agoy. Okay, papunta na po tayo sa S M. So, ayan, traffic na naman. Traffic. Punta ako sa S M kay bibili ako ng pagkain ni Princess kay baon niya sa trabaho. Hindi kasi ako nakapagluto. Kasi nalit gising ako. Eh, sarado na yung isdaan na nagtitinda ng isda. Mamaya pa alas tres. Eh, kung magluluto pa ako mamaya alas tres, aalis na yan si Princess kasi six to six kasi yung schedule niya sa trabaho. Kaya, bili na lang ako sa S M, sa Jollibee. Nang matuwa naman siya. Ayan. Na-traffic yung ano, traffic.
Dito sana ako dadaan, oh. Papunt diretso na yan sa building B. Sa A na lang ako dadaan. Kasi lumalakas yung ulan. Baka mabasa ako. Na lang tayo sa L building A na lang tayo dadaan. Papasok. Yung maulan na lang malakas eh. Ayan o, mga nakaputi yung mga traffic enforcer. Kasi naulan. Tapos sira-sira pa ang payong ko, butas-butas yung ano, yung payong ko. Ayan. Building na ginagawa. Ouch! Pasok na tayo sa Jollibee. Yan. <clears throat> Pauwi na po tayo sa bahay from S M. Ano? Ano? Lumalakas na ang ulan. Traffic. Yan. Tuwang-tuwa si Princess kasi binilhan ko siya ng Coke float. Kasi kapag nagja-Jollibee kami dalawa, hindi ko siya pinapainom ng soft drinks. Hindi kami nagso-soft drinks. Kasi gawa nga ng acidic siya. Gusto ko tubig-tubig lang. Ngayon, binilhan ko siya ng Coke float kasi namimiss na daw niya ang uminom ng Coke float. Yan, train off. P N R. Train. P N R.
Dadaanan ko po sa tapsihan ang in-order kong tocilog. Yan o, maulan. Ayan ang tapsihan na yan. Ito lang ang tapsihan. Tapsihan.
Wala itong babayaran, pahiram na lang ng I D, sir. Iwan ko na lang dito.
Kukunin ko na yung order ko.
Ano babayaran?
Tosilog.
Wala lang I D, sir.
Yung tosilog na order ko. eighty.
Sabihin niyo po I D, sir.
eighty pesos. Wait lang. Two pieces burger steak and two pieces chicken. Tas burger. Tas Coke float. Mm. Minsan, i-treat din natin ang sarili natin. <laughs> Hindi lang puro trabaho.